Hello mga ka-J M H, uh, nandito tayo ngayon sa isang dig site. Uh, nandito tayo sa uh, isang napakagandang site dito sa lugar na ito. At dito nagsimula na yung digging spot namin kasi natunto namin yung lokasyon sa pinagbaunan po ng Yamashita Treasure. Ito yung sinasabi nilang wall type. Perfect sign po ito mga ka-J M H. At sa three feet naming paghuhukay kasama ng aking team ay nakikita na namin yung mga uh, hidden treasure marker. Halimbawa ito, uh, perfect po ang iyang cutting, B-cut, ibig sabihin under. Ito po. At yung heart shape, heart shape, kumpleto po ito mga ka-J M H, mga B-cut, ibig sabihin under. So patuloy pa kaming maghuhukay. Titigil muna kami ngayon kasi uh, hapon na. Ito po, B-shape, B-cut. B-cut, ito po yung ginagawa, ginawa ng mga Japanese Imperial, palatandaan na one hundred percent po meron pong laman o meron pong ibinaon dito na object. Ito po, uh, box type. Box type, ibig sabihin gold bar. Ayan po. B-shape. Halos karamihan namin nakikita dito, B-cut o B-shape under. Ibig sabihin, mayroon talaga siyang laman. Ayan. Natunto natin yung mga giveaways doon sa site na sinimulan nating hukayin. Nandito yung isa. Ayan. Wall type. Perfect po mga ka-J M H. At uh, nandito yung object sa ilalim. Ito yung pader. So positive, uh, nilukit natin o dinitik sa ating uh, detector. Positive po siya mga ka-J M H. Sa susunod naming operation dito ay babakbakin namin tong mga bato na nakahilira dito. At ang kagandahan dito ay nakausap namin yung may-ari. At tinanong namin yung history. History dito sa lugar na ito. Ito ay dating Japanese uh, camp, campsite. So ibig sabihin ay mayroon talagang mga uh, Yamashita Treasure na nakabaon dito mga ka-J M H. So ito yung prospect namin dito, kaya sa taas ay sinimulan na namin hukayin. At ang isa ay doon sa Century Tree. Mayroon din doon isa. At sa susunod ay uh, o-operation kami dito ulit.
Punta tayo dito sa unahan. Yan, kung mapapansin po ninyo ay nandito nakapaligid yung mga naglalakihang mga bato. At sa taas naman ay mayroon pong mga century tree o century bamboo. At dito naman ay nandito yung isang giveaways natin sa puno na ito. Ito po. Napakalaking puno na coordinate doon sa ating site, doon sa taas. Ito yung itinuturo. Ayan. Mapapansin po ninyo ay nasa loob lang yung object. Positive po yan. Dinitik na namin kanina. Ayan, i-update namin kayo mga ka-J M H sa susunod naming uh, operation dito sa lugar na ito. At uh, positive ang lugar na ito.